So walang ibang isinagot ang head coach ng San Antonio Spurs sa tanong ng isang reporter sa kanyang naging interview, pagkatapos silang talunin ng Golden State Warriors sa score na 125-120. Tinanong po siya na kumbaga ano ba nga daw po ang kanyang adjustment na gagawin sa rematch nila versus GSW. Kung saan sinagot lang ni coach na titingnan niya daw ulit ang naging laban kontra Dubs, at pag-aralan kung ano ang gagawin nila para matalo ang Warriors. Medyo naguluhan na kasi itong coach ng San Antonio kung ano ang gagawin kay Steph Curry, na kahit halos lumpuhin na nila ang greatest shooter sa depensa ay nagtala pa rin ito ng 46 points. Grabe naman itong ginagawa na depensa ng Spurs para mapigilan lang si Steph, pangbigas yata ito parang playoffs noon ng Warriors vs Rockets last season. Yakap malala na parang bading kung dumipensa. Pero syempre kahit anong gawin ng kalaban na kupunan kay Curry ay gagawa pa rin siya ng paraan para takasan ang depensa ng kalaban. Nakita naman natin sa salpukan kontra San Antonio Spurs na pinagpaglang ng GOAT shooter ang kakaibang defensive game plan ng Spurs. Kawawa na panoorin si Steph Curry, masama ito kasi baka ma-injury na naman. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Bago tayo magtapos ay balikan muna natin kung papaano dinurog ng two-time MVP ang Spurs.